Nasawi rin sa tigdas ang isang batang bakasyonista sa Quezon City. Kaya patuloy ang pagbabahay-bahay ng mga health officer doon para bakunahan ang mga bata. Nakatutok si Lei Alviz.
Sinuyod ng mga local health officer at DOH-NCR ang ilang bahagi ng Katarungan Street sa Barangay Commonwealth, Quezon City para bakunahan kontra tigdas ang mga batang 9 na buwan hanggang maglilimang taong gulang. Kahit yung may bakuna, muling binakunahan para siguradong may panlaban sa tigdas. Inuna nila ang mga kabahayan dito sa Katarungan Street dahil may 2 taong gulang daw na bata ang namatay dito dahil sa tigdas. Bakasyonista raw ang bata mula sa Quezon at namatay sa San Lazaro Hospital noong January 10.
Kasama po sa outbreak response ng center ng Health Department na nagbabakuna po kami sa within 300 meters radius mula dun sa bahay ng index case. So lahat po ng 9 na buwan hanggang 59 months or bago mag 5 taon na mga bata.
Nagbahay-bahay na ang mga health officer dahil maraming magulang ang hindi raw nagpupunta sa center.
Nung 9 months lang yung measles, ang huli niyang bakuna po.
Bakit wala pa po siyang booster?
Eh, wala pong booster sa center eh.
Ma'am, wala daw booster sa center?
Mayroon parating booster sa center yun.
Hindi nga po ako nakakapunta po.
Ay, hindi ka nakapupunta.
Opo.
Bakit busy?
<laughs> Medyo po.
So yun po ang problema, ma'am. Yun ang problema kapag...
Ang problema kasi, ang mother, hindi nadadala sa center yung baby kasi nga iba nanay, busy sa trabaho. Yung iba naman, busy sa tong-it.
Masakit ba?
Hindi po.
Hindi po.
Para saan yan? Para saan yung in-injection sa'yo?
Dito po.
Para?
Para po hindi po ako magkaroon ng sakit.
Meron namang maagap.
Sabi po ng doktor, magsadya na lang daw po kami dito sa center. Natatakot po kasi ako baka magkatigdas siya eh.
Sa pagtatapos ng 2013, 7 kaso ng tigdas ang naitala sa Barangay Commonwealth. At sa pagpasok ng 2014, sa bahaging ito ng barangay, 6 na ang suspected cases. Sa kabuuan, 87 ang bilang ng suspected cases ng tigdas sa Quezon City. Pero kahit pumapangatlo ang Quezon City sa dami ng suspected measles cases sa Metro Manila, mababa pa rin daw ito kung ihahambing naman sa kabuuang populasyon ng lungsod.
Kadalasan pagdating sa mga kaso ng sakit, nangunguna ang Quezon City. Pero dito sa pagkakataon na ito, sa measles, mukhang kontrolado natin sa Quezon City.
Nasa halos 800 na ang suspected cases ng tigdas sa Metro Manila. 3 ang bilang ng hinihinalang namatay.
Ang karamihan ng causes talaga ng deaths, eh hindi naman yung tigdas. Yung pagiging malnourished ng bata, yung komplikasyon like pneumonia, encephalitis, diarrhea, dehydration, yun yung mga causes ng death nila. Kaya kailangan bantayan natin pag nagkakasakit ng measles kagad.
Lei Alviz, nakatutok, 24 oras.